Minsan, parang hindi na tayo nauubusan ng iniisip. Problema dito, problema doon. Pero alam mo bang may mga bagay sa buhay na hindi mo na dapat pinoproblema? Kasi sa totoo lang, sayang lang ang oras, sayang lang ang pagod at peace of mind mo. Kung gusto mong mas gumaan ang pakiramdam mo araw-araw, panoorin mo to. Dahil itong 10 bagay na to, hindi mo na kailangang bitbitin pa. Number 1. Opinyon ng ibang tao. Hindi mo dapat pinoproblema ang opinyon ng ibang tao dahil sa totoo lang, kahit anong gawin mo, may masasabi at masasabi pa rin sila. Kahit pilitin mong maging mabait, tahimik, o laging sumunod, laging may makakakita ng mali. Hindi mo kontrolado ang iniisip nila, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kung palagi kang nakadepende sa validation ng ibang tao, mawawala ka sa sarili mong direksyon. Mas madalas, yung mga opinyon na iniiyakan mo, ilang minuto lang pagkatapos sabihin, kinalimutan na rin nila. Pero ikaw, dala-dala mo pa rin hanggang ngayon. Hindi lahat ng sinasabi sa'yo ay totoo. At hindi lahat ng totoo ay kailangang pakinggan. Kung alam mong totoo ka sa sarili mo, hindi mo kailangang patunayan ang kahit ano sa kahit sino. Sa dulo ng araw, ikaw pa rin ang kasama mo, hindi sila. Ang problema kasi, natutunan nating i-please ang lahat. Magulang, kaibigan, kaklase, katrabaho, kahit mga taong hindi natin kilala. Pero habang ginagawa mo yan, unti-unti mong nakakalimutang i-please ang sarili mo. Hindi masamang makinig, pero iba yung makinig lang sa palaging sumusunod. Tanungin mo ang sarili mo, sino ba talaga ang sinusunod mo? Sarili mo ba? O yung boses ng takot at panghuhusga? Kasi kung sa bawat desisyon mo, ang iniisip mo agad ay anong sasabihin nila? Baka hindi mo na namamalayang sila na ang nagdidikta ng buhay mo. Kaya ang tanong, gusto mo bang mabuhay bilang version na gusto nila? O yung version na totoo sa'yo kahit hindi nila magets? Kasi sa totoo lang, kahit anong pilit mong i-mold ang sarili mo para magustuhan ka, laging may isang tao na magki-question sa'yo. At ang mahalagang tanong, masaya ka ba sa kung sino ka? O ginagawa mo lang yan para mapatahimik ang mga taong hindi naman talaga mahalaga? Number 2, perpektong imahe sa social media. Hindi mo kailangang problemahin ang perpektong imahe sa social media dahil karamihan na nakikita natin ay curated, pinili at inayos para magmukhang masaya, para magmukhang successful at walang problema ang buhay. Pero ang totoo, lahat tayo may pinagdadaanan. Kahit yung mga mukhang goals ang lifestyle, ang pagsubok ay hindi nawawala. Pero sa social media, bihira itong ipakita. Kaya kung palagi mong ikinukumpare ang sarili mo sa nakikita mong perpekto, palagi kang mapapagod. Paulit-ulit mong iisipin kung sapat ka ba, kung may kulang sa'yo, o kung may mali sa ginagawa mo. Unti-unti nitong kinakain ang confidence mo kahit wala namang basihan.
Ang social media ay highlight reel, hindi buong kwento. Ang hindi mo nakikita sa likod ng bawat perfect post ay ang stress, ang insecurities, o pagod na hindi nila ipinapakita. Madalas, yung mga pinaka-glamorous online ay sila ring punong-puno ng pressure offline. Kaya wag mo nang pinoproblemahin kung hindi ganun ka-polished ang feed mo o kung hindi ka laging on point sa itsura o achievements. Hindi mo kailangang i-edit ang sarili mong pagkatao para lang tanggapin ka ng ibang tao. Kasi ang tunay na kalayaan ay yung kaya mong ipakita kung sino ka, kahit hindi ka trending, kahit hindi ka viral. Mas mahalaga pa rin ang totoo kaysa sa maganda lang sa paningin. Ang kapayapaan ng loob ay hindi nakukuha sa likes, hindi nakukuha sa filters o followers. Nakukuha yan sa pagtanggap sa sarili mo. Kahit hindi perfect, pero totoo. At sa dulo, hindi naman dami ng heart reactions ang magpapagaan sa loob mo, kundi yung puso mong marunong magpatawad sa sarili at tanggapin kung nasaan ka sa ngayon. Number 3, expectations ng pamilya o lipunan. Mula pagkabata, palagi tayong may naririnig na dapat ganito ka, dapat ganyan ang piliin mo, bakit hindi ka katulad ni ganito? At habang tumatanda tayo, parang dumarami pa mga inaasahan sa atin. Paano ka dapat kumilos? Anong kurso ang dapat mong kunin? Anong trabaho ang dapat pasukin? Kailan ka dapat mag-asawa? At kung paano ka dapat mamuhay para lang masabing ayos ka. Pero ang totoo, gaano ka man magsikap na makasunod sa gusto ng iba, palaging may kulang, palaging may mali, at palaging may panibagong pamantayan. Minsan nga, kahit akala mong tama na ang ginagawa mo, may darating pa rin komentong masakit. Parang hindi sapat ang bawat hakbang mo. At habang pinipilit mong makamit ang kanilang approval, unti-unti mong naiisip, kailan ba ako magiging sapat? Kaya habang sinusubukan mong patunayan ang sarili mo sa mata ng pamilya mo o ng lipunan, unti-unti mong nakakalimutang tanungin, ito ba talaga ang gusto ko? Napapalitan ng ingay ng mundo ang sariling tinig mo. Nawawala ang direksyon dahil hindi na ikaw ang nagmamaneho, kundi ang takot mong hindi matanggap, mapahiya o mapag-iwanan. At yan ang isa sa pinakamalungkot na parte, yung gumising ka araw-araw na parang may ginagawa kang script na hindi naman ikaw ang sumulat. At kung patuloy mong papaapektuhan ang sarili mo sa pressure ng expectations, mauuwi ka sa isang buhay na pagod, punong-puno ng pagsisisi, at laging may pakiramdam na hindi sapat kahit ibinigay mo na ang lahat. Mapapagod ka sa pagtakbo sa karerang hindi mo naman pinili. Maaaring makamit mo ang tagumpay sa mata ng iba, pero bakit parang hindi mo pa rin ito maipagdiwang ng buong buo? Kasi hindi ito galing sa'yo. Hindi ito ikaw.
Ang totoo, hindi mo kailangang mabuhay para tuparin ang plano ng iba para sa'yo. Dahil sa dulo, ikaw ang haharap sa bawat desisyon. Ikaw ang magdadala ng resulta ng bawat pinili mong sundin. At ikaw rin ang kailangang mamuhay sa mga panahong hindi ka na masaya. Kaya kung may dapat kang pakinggan, yun ang sarili mong konsensya, hindi ang palakpak ng iba. Dahil sa huli, mas mabuting mabuhay sa totoo mong kagustuhan, kahit hindi maintindihan ng iba, kaysa mabuhay ng pasunod-sunod pero walang saysay. Ang kalayaan ng isang tao, nagsisimula sa tapang niyang maging totoo sa sarili. At kung hindi mo pa yan nagagawa ngayon, baka ito na ang tamang panahon. Number 4. Kakulangan sa material na bagay. Hindi mo kailangang pinuproblema ang mga bagay na wala ka, lalo na kung material lang ito. Sa mundo ngayon, na parang paligsahan ng kung sino ang may pinakamagandang gamit, pinakamahal na gadget, o pinakabonggang lifestyle, madaling madala sa pressure na dapat meron ka rin. Pero ang totoo, ang mga bagay na yan, hindi naman talaga sukatan ng tunay na kaligayahan o tagumpay. Kapag pinilit mong habulin ang lahat nang wala ka pa, nawawala yung pasasalamat mo sa mga meron ka na. Napapalitan ng inggit, ng lungkot, at ng pakiramdam na hindi ka sapat. Pero ang katotohanan, ang dami mong pwedeng ikatuwa at ipagpasalamat sa buhay mo na hindi kayang tumbasan ng anumang gamit o pera. Isipin mo to, ilang tao ang meron nga lahat ng gusto nila? Magarang kotse, designer na damit, malaking bahay, pero hindi pa rin payapa. Kasi kahit gaano karaming bagay ang meron ka, kung kulang ka sa loob, mananatili kang hungkag. Minsan kasi, ang totoong yaman ay hindi nakikita sa bulsa, kundi sa puso. Kapag marunong kang makontento, kahit simpleng kape lang sa umaga, masarap. Kahit pagod ka, basta may katahimikan sa loob mo, parang sapat na ang lahat. Walang masama sa pangarap o pag-asenso, pero hindi dapat ito maging dahilan para lagi kang nakakaramdam ng kakulangan. Hindi mo kailangang sumabay sa bilis ng iba. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa pamamagitan ng kung anong meron ka. Ang tunay na halaga ng tao, hindi nasusukat sa dami ng pag-aari niya, kundi sa kabutihang ipinapakita niya, sa paggalang niya sa sarili at sa iba, at sa kakayahan niyang maging masaya kahit hindi perpekto ang buhay. Ang mahalaga ay kung paano ka nabubuhay, kung may dignidad ka, kapayapaan at malasakit sa sarili at kapwa. Dahil sa huli, hindi material na bagay ang bumubuo sa isang magandang buhay, kundi ang contentment, pagmamahal at pananaw mo sa sarili. Number 5. Rejection o pagkabigo.
Isa to sa mga pinakamasakit pero pinakanormal na bahagi ng buhay. Lahat tayo, kahit gaano kahusay o kabait, naranasan na to. At sa totoo lang, hindi ito palatandaan na hindi ka sapat o walang kwenta. Hindi ibig sabihin na palpak ka bilang tao. Minsan ang pagkabigo ay hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil hindi lang talaga ito ang tamang panahon, tamang pagkakataon o direksyon para sa'yo. Pero dahil sa sakit, nakakalimutan nating isipin yon. Parang biglang bumagsak ang mundo. Parang nawala ng saysay lahat ng effort, lahat ng dasal, lahat ng inaasahan. At sa bawat pagtanggi, parang may bahaging nawawala sa atin. Yung tiwala sa sarili, yung tapang, yung dating sigla. Pero totoo rin na minsan, sa mga ganong sandali tayo unti-unting nahuhubog. Doon tayo pinipino. Doon tayo tinuturuan ng buhay kung paano mas maging matatag, mas maging mahinahon, at mas maging marunong. Pero ang rejection, hindi yan wakas. Simula yan ng mas matibay na bersyon mo. Hindi siya dahilan para sumuko, kundi paalala na may kailangan ka pang matutunan, may kailangang baguhin, o baka nga may mas bagay sa'yo na hindi mo pa nakikita. Hindi mo kailangang itigil ang pangarap mo dahil lang sa isang hindi. Hindi mo kailangang kwestiyonin ang sarili mo dahil lang sa hindi ka pinili. Ang hindi mo nakuha ngayon, hindi ibig sabihin na hindi mo na makakamtan kailanman. Sa totoo lang, ang mga taong madalas maranasan ang rejection ay kadalasang nagiging mas matatag sa huli. Bakit? Kasi nasanay silang bumangon. Natutunan nilang hindi lahat ng hindi ay masama. Yung iba, blessing pala in disguise. May mga pagkakataon na maswerte kang hindi natuloy sa isang bagay. Dahil kung natuloy yon, baka ikaw rin ang mas lalong nasaktan sa dulo. At habang masakit siya sa simula, darating ang araw na mapapasalamat ka pa. Dahil minsan, ang hindi pagbukas ng isang pinto ay para lang ilayo ka sa maling direksyon. Rejection doesn't mean you're being pushed away. Sometimes, it means you're being redirected. Masakit? Oo. Pero minsan, kailangan muna nating masaktan para magising, para matuto, at mas lalo pang lumakas. Kaya kung ngayon, nasa punto ka ng buhay na ramdam mo ang bigat ng pagtanggi, pahinga ka muna, pero huwag kang bibitaw. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo may tinanggihan, may nabigo, may hindi natanggap, pero lahat din tayo may kakayahang bumangon. At sa bawat pagbangon, mas lumalalim ang kwento mo, mas humuhusay ka, mas nagiging ikaw. Number 6, mga bagay na wala kang kontrol.
Isa to sa mga pinaka-stressful na bahagi ng buhay. Yung mga pangyayaring kahit anong pilit mo, kahit anong effort mo o pag-aalala mo, wala ka talagang magagawa para baguhin ang resulta. Minsan, kahit maghapon ka pa ng plano at solusyon, parang wala ka ring napapala, di ba? At kahit alam natin yun sa isip natin, minsan mahirap pa rin tanggapin sa puso. Kasi natural sa atin ang gusto natin ng katiyakan, ng assurance na magiging okay ang lahat, na kung magsusumikap tayo, susunod ang mundo sa plano natin. Pero tandaan mo, hindi lahat ng plano natin ay naka-align sa plano ng buhay. Kaya madalas, kahit anong gawin mo, parang ang hirap mag-move forward, di ba? Pero ang totoo, hindi ganun ang takbo ng buhay. Kahit gaano tayo mag-effort, hindi natin hawak ang lahat ng pwedeng mangyari sa atin. Hindi lahat ng bagay ay kayang ikontrol. Minsan may mga bagay talagang dumadating na wala tayong kaalaman kung kailan, kung paano, at kung bakit. Parang mga thunderstorm na bigla na lang sumabog. May mga desisyon, may mga kilos at reaksyon ng ibang tao na kahit gaano mo pa gustong maimpluwensyahan, hindi mo kayang baguhin. Siguro nga, yung ibang tao, hindi nila alam ang pinagdadaanan mo. O baka wala silang malasakit sa nararamdaman mo. May mga pangyayari na basta na lang dumarating. Hindi mo hiningi, hindi mo inasahan, pero nariyan na. At sa sobrang dami ng nagaganap sa buhay natin, minsan parang gusto na nating mag-give up at sumuko. At ang masakit pa, kahit ubusin mo ang oras mo sa pag-iisip kung bakit nangyari, kung ano pa sana ang nagawa mo, kung paano mo sana naiwasan, wala ring silbi. Parang isang endless loop ng stress at frustration. Ang ending, ikaw lang napapagod, ikaw lang ang nabibigatan. Kapag pinoproblema mo ang mga bagay na wala kang kontrol, para kang sumusuntok sa hangin. Nakakapagod pero wala kang tinatamaan. Kahit anong pilit mong ayusin ang sitwasyon o mag-isip ng kung anong solusyon, mas lalo lang itong magpapabigat sa pakiramdam mo. Kaya mahalaga ang paalalahanan ang sarili. Kung wala kang hawak sa isang bagay, bitawan mo. Huwag mong sayangin ang oras mo sa mga bagay na wala kang magagawa. Hindi ibig sabihin nito na sumusuko ka. Ibig sabihin lang, pinipili mong protektahan ang sarili mo mula sa stress na hindi mo naman kailangang pasanin. At mahalaga rin na malaman mo na hindi laging ikaw ang may kasalanan. Pinipili mong ituon ang enerhiya mo sa mga bagay na may saysay, na kaya mong baguhin, gaya ng mindset mo, reaksyon mo, at mga susunod mong hakbang. Kasi sa huli, ang buhay ay tungkol sa mga bagay na kaya mong kontrolin at baguhin. Ang pananaw mo, ang pagkilos mo, at kung paano ka mag-react sa mga pagsubok.
Ang tunay na lakas ay hindi laging galing sa pagkontrol sa lahat. Minsan, ang lakas ay nasa kakayahan mong tanggapin ang hindi mo kayang baguhin at manatiling kalmado kahit magulo ang paligid. Dahil kung patuloy mong pipilitin ikontrol ang lahat, ikaw lang ang mauubos. Ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin ay magiging pabigat sa buhay mo. Dahil minsan, hindi mo kailangang ayusin ang mundo. Kailangan mo lang ayusin ang loob mo. At kapag nahanap mo ang peace of mind na yon, mas magaan na ang lahat. Number 7, maliit na pagkakamali. Hindi mo kailangang ubusin ang lakas mo sa kakaisip sa mga maliliit na pagkakamali. Lalo na yung mga simpleng bagay na minsan lang nangyari, pero inuulit-ulit mo sa isip mo na parang malaking krimen. Naiintindihan ko, tao lang tayo at normal lang na mag-alala. Pero minsan, masyado nating pinarurusahan ang sarili natin para sa mga bagay na halos walang nakapansin. O kung meron man, nakalimutan na rin nila agad. Tayo lang ang paulit-ulit na bumabalik sa eksena sa isip natin. Iniisip kung ano sana ang mas magandang ginawa o kung paano sana natin naayos. Pero ang totoo, hindi mo kailangang bitbitin yun habang buhay. Ang isang maliit na pagkakamali ay hindi nangangahulugang masama kang tao o bobo ka o wala kang kwenta. Isa lang yung parte ng pagiging tao. Minsan kasi, masyado tayong harsh sa sarili natin. Kapag ibang tao ang nagkamali, kaya nating intindihin, kaya nating patawarin. Pero pag sarili na natin, ang bilis nating husgahan. Yung simpleng pagkukulang, ginagawa nating batayan ng buong pagkatao natin. Pero isipin mo, ilang beses mo nang napatunayan na kaya mong bumawi. Ilang beses mo nang naayos ang mga pagkakamali mo sa paraang hindi mo rin inakala. Hindi ka defined ng isang pagkakamali, lalo na kung natuto ka mula rito. Ang mundo, hindi naman umiikot sa mga pagkukulang mo. Sa totoo lang, karamihan ng mga tao abala rin sa pag-iisip ng sarili nilang mga pagkakamali para pansinin ang sayo. Kaya imbis na paulit-ulit mong i-replay yung eksena sa utak mo, bakit hindi mo nalang i-replay yung mga pagkakataong lumakas ka, lumaban ka, at pinili mong ituloy ang buhay? Ang mahalaga, marunong kang tumawa minsan, matuto palagi at mag-move on nang hindi mo kinakalaban ang sarili mo. Mas deserve mong sabihan ang sarili mo ng, "Okay lang, next time alam ko na." Kaysa, "Ang tanga ko," o "Sana hindi na lang ako nagsalita." Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangang maging perfect para maging worth it. Number 8, nakaraan na hindi mo na mababago. Madalas tayo nahihirapan mag-move on sa mga bagay na nangyari na. Minsan ang hirap tanggapin na may mga bagay sa buhay na hindi na natin kayang baguhin.
Minsan gumugol tayo ng sobra-sobrang oras at lakas para isipin kung paano sana kung ganito, paano kung ganun. Pero ang katotohanan ay wala tayong kontrol sa nakaraan. Kahit anong gawin natin, hindi na natin mababalik ang oras o maiwasan ang mga nangyaring hindi ayon sa plano. Kapag ipinipilit nating ayusin ang mga bagay na hindi na kayang itama, nagiging mas magulo lang. Parang paulit-ulit mong pinapanood ang isang eksena na alam mong hindi na mababago ang ending. Sa halip na makalaya, lalo kang natatali sa sakit. Ang pinakamahalaga ay kung paano tayo mag-move forward at kung paano natin gagamitin ang mga natutunan natin mula sa nakaraan para maging mas mabuting tao ngayon. Ang bawat pagkakamali, bawat pagkatalo, ay may dalang aral na pwedeng maging sandata mo sa susunod na hamon ng buhay. Hindi mo man mabago ang kahapon, pero may kapangyarihan ka ngayon para ayusin ang bukas. Hindi natin kailangang patuloy na manghinayang sa mga bagay na wala nang magagawa. Ang panghihinayang ay parang lason na unti-unting kumakain sa kasalukuyan. Hindi mo kailangang sayangin ang ngayon sa pag-iisip sa kahapon. Ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap at pagpapatawad. Hindi lang sa ibang tao, kundi pati na rin sa sarili natin. Kapag natutunan mong patawarin ang sarili mo, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Kasi minsan, ang pinakamabigat na pasan ay hindi galing sa ibang tao, kundi sa sarili nating mga sana at kung pwede lang. Magpatuloy sa buhay at huwag hayaang ang nakaraan ang magdikta ng iyong kinabukasan. Bitawan mo ang bigat para makatakbo ka muli. Dahil sa dulo, hindi ang nakaraan ang huhubog sa'yo, ikaw mismo. Number 9. Pagkukumpara ng sarili sa iba. Isa sa mga pinakamalaking trapiko sa ating mindset ay ang patuloy na pagkukumpara ng ating sarili sa iba. Laging may mga pagkakataon na nararamdaman natin na may kulang o hindi sapat ang ating buhay. Kaya't ipinagpapalagay natin na ang ibang tao ay mas magaling, mas matagumpay, o mas kontento kaysa sa atin. Pero ang katotohanan, ang bawat isa ay may kanya-kanyang laban at hindi mo matutuklasan ang iyong tunay na halaga kapag laging tumitingin sa paligid. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa ibang tao. Ang pagkukumpara ay isang mabilis na paraan para mawala ng focus at madismaya. Hindi mo nakikita ang buong kwento ng ibang tao at malamang hindi rin nila nakikita ang buong kwento mo. Maraming ipinapakita sa labas, mga achievements, ngiti at magandang buhay sa social media. Pero hindi nila ibinabahagi ang mga gabi ng pag-aalinlangan, ng takot o ng kabiguan.
Sa kabila ng lahat ng nangyayari sa buhay ng iba, may mga pagsubok at challenges silang pinagdadaanan na hindi nila ibinabahagi. Kaya't maganda na tumuon ka sa sarili mong progress at tanggapin na may mga bagay na iba ang timeline, may iba-ibang speed at path ang bawat isa. Ang tagumpay ay hindi karera. Hindi ito paramihan ng medals, kayamanan o followers. Ito ay personal na paglalakbay na dapat naaayon sa sarili mong kapasidad at layunin. Ang pagtanggap sa sarili, kasama na ang mga kahinaan at kalakasan mo, ay isang hakbang patungo sa tunay na kasiyahan. Hindi mo kailangang maging kopya ng iba para maramdaman ang tagumpay o pagkakumpleto. Minsan, mas makabuluhan pa ang simpleng progress na tahimik mong pinagtrabahuhan kaysa sa bonggang anunsyong walang laman. Ang pinakamahalaga, umaabante ka at natututo ka sa bawat hakbang mo nang hindi nakatali sa kung anong meron ng iba. Ang sarili mong kwento ay may halaga, kaya't huwag mong sayangin ang oras sa paghahambing. Sa halip, ipagdiwang ang iyong journey at hayaan mong magbunga ang mga aral at tagumpay na tanging ikaw lamang ang makakaranas. Dahil sa dulo ng lahat, ang totoong kaligayahan ay hindi sa panalo ng iba, kundi sa kapayapaang dala ng pagtanggap mo sa sarili mong kwento. Number 10. Lahat gusto mong maayos kaagad. Minsan, ang pinakamalaking pressure na nararamdaman natin ay mula sa sarili nating expectations. Gusto natin na lahat ay nangyayari ayon sa plano, na parang may instant na resulta sa lahat ng bagay. Ang problema, kapag ganito tayo mag-isip, nakalimutan natin na ang bawat tagumpay ay may kasamang mga pagsubok at sakripisyo. Pero ang totoo, hindi ganun ang buhay. May mga pagkakataong ang mga bagay ay kailangan ng tamang panahon para mangyari. At kung minamadali mo, maaaring mawalan ka ng focus o magkamali sa daan. Alam mo ba yung feeling na parang lahat ng ginagawa mo hindi pa rin sapat? Lalo na kung nakikita mong mabilis ang pag-angat ng ibang tao. Yan ang kalaban ng maraming tao, ang tinatawag na comparison trap. Pero sa katotohanan, hindi pare-pareho ang journey ng bawat isa. Ang proseso ay hindi palaging mabilis at walang shortcut patungo sa tagumpay. Kahit gaano ka pa kasipag o katalino, kung hindi pa panahon, hindi talaga mangyayari. At hindi ibig sabihin noon ay failure ka na. Minsan, hinihintay lang ng pagkakataon na mas maging handa ka. Kung iisipin mo, parang ang buhay ay isang puzzle na hindi mo pa buo. May mga pagkakataong kailangan mong maghintay, mag-adjust at magbigay ng oras upang magbunga ang lahat ng pagsusumikap. Kung lagi mong itinutulak ang sarili mong maging perpekto agad, maaaring mawalan ka ng tamang pagtingin sa kung ano ang talagang mahalaga, ang pagkatuto at paglago sa bawat hakbang.
At ang pinakamagandang bahagi ng paglago, ang mga pagkatalo at pagkakamali. Kasi doon tayo natututo ng pinakamahalagang lessons. At sa totoo lang, minsan mas mahalaga ang natutunan mo sa hirap at delay kaysa mismong resulta. Kasi ang karakter na nabubuo mo habang naghihintay, yun ang tunay na puhunan mo sa pangmatagalang tagumpay. Alam ko, madalas may mga pagkakataon na parang walang nangyayari, parang naiwan ka sa likod ng lahat. Pero tandaan mo, may dahilan kung bakit ang timing mo ay hindi pareho sa iba. Kaya huwag madaliin ang lahat. Ang bawat hakbang ay may silbi at ang tunay na tagumpay ay nasa tamang pacing at proseso ng iyong journey. I-celebrate mo kahit ang maliliit na progress. Hindi mo kailangang magsimula ng malaki o magtagumpay agad. Ang bawat maliit na hakbang ay isang paggalaw patungo sa tamang direksyon. Huwag mong maliitin ang isang araw na tila walang nangyari dahil pwedeng yun ang araw na pinatatatag ka para sa susunod na hamon. Minsan ang mga araw na hindi mo nararamdaman ang progress, doon ka na nga lumalakas nang hindi mo namamalayan. Tandaan mo, hindi paligsahan ang buhay. Hindi mo kailangang mauna. Ang mahalaga, hindi ka humihinto. Sa dami ng iniisip natin araw-araw, trabaho, pamilya, future, sarili, hindi na talaga nakakagulat kung bakit parang laging mabigat ang pakiramdam. Pero kung titingnan mo ng mas malalim, mapapansin mong minsan hindi naman talaga dahil sa dami ng problema, kundi sa dami ng iniisip na hindi naman natin kailangang problemahin. Tayo mismo ang nagpapabigat sa kalooban natin dahil pinipilit natin kontrolin ang mga bagay na hindi natin hawak. Pinuproblema ang mga opinyon na wala naman talagang epekto sa tunay mong halaga at binibigyan ng sobrang importansya ang mga bagay na panandalian lang. Ang tunay na kapayapaan, hindi yan makukuha sa pag-aayos ng lahat sa paligid mo, kundi sa pagpili kung ano lang ang karapat-dapat pagtuunan ng isip at damdamin mo. Hindi mo kailangan ayusin ang bawat sitwasyon. Hindi mo kailangang sagutin ang bawat tanong. At lalong hindi mo kailangang pasanin ang mga bagay na wala naman talagang kinalaman sa'yo. Kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na hindi mo kontrolado, saka mo mararamdaman ang ginhawa. Saka mo makikita na mas simple pala ang buhay kapag hindi mo pinipilit ayusin ang lahat. Hindi ito pagiging pabaya. Ito ay pag-prioritize ng sarili mong mental at emotional peace. Kasi hindi mo kailangang maging laging tama, laging handa, o laging perpekto. Minsan, sapat na yung tahimik ang nagpapatuloy. Pinipili ang katahimikan kaysa gulo at nililinaw kung ano ba talaga ang mahalaga. At sa dulo ng araw, yun ang tunay na kalayaan. Yung hindi dahil wala kang problema, kundi dahil natuto kang hindi problemahin ang hindi mo kailangang problemahin.
I hope after watching this, mas naging magaan ang pakiramdam nyo at mas na-realize nyo na may mga bagay na hindi talaga worth stress. Kung nakarelate ka, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment sa baba ng mga bagay na hindi mo na pinoproblema, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong content ko. Salamat sa panonood, and remember, life is too short to sweat the small stuff. Hanggang sa susunod, keep it light and keep it real.